Pera sa iyong buhay, habang buhay, makapangyarihang panalangin para sa yaman at kasaganaan. Nais kong pakinggan mo ang aking tinig at magtiwala sa aking mga pangako. Ako ang Panginoon, may-ari ng buong pilak at ginto, at walang bagay sa mundong ito na wala sa aking kapangyarihan. Kung ikaw ay naniniwala sa akin, sumusunod sa aking mga daan, at pinananatili ang iyong pananampalataya, bubuksan ko ang mga bintana ng langit at ibubuhos ko sa iyo ang mga pagpapala ng walang sukat. Hindi magiging problema sa iyong buhay ang pera dahil ako ang Diyos na nagtataguyod ng lahat ng iyong pangangailangan. Sinabi ko sa iyo, huwag matakot dahil ako ay kasama mo. Kapag dumating ang mga pagsubok sa pananalapi, kapag tila ang pera ay tumatakas sa iyong mga kamay, alalahanin mo na ako ang nagbibigay ng kasaganaan. Inilalagay ko ang mga pagkakataon sa iyong daraanan. Ini-inspire ko ang iyong isipan para sa mga bagong ideya at binubuksan ko ang mga pintuan na walang makapagsasara. Walang kakulangan na makalalaban sa kapangyarihan ng aking salita. At ngayong araw, idinedeklara ko sa iyong buhay, kasaganaan, kasaganaan at walang katapusang probisyon. Huwag hayaang ang pagkabahala ay maghari sa iyong puso. Pinapangalagaan ko ang mga liryo sa parang at pinapalakas ang mga ibon sa langit. Gaano pa kaya ako mag-aalaga sa iyo na minamahal ko? Unahin mo ang aking kaharian at ang aking katuwiran, at ang lahat ng iba pa ay idaragdag ko sa iyo. Ang pera ay darating sa iyo sa mga hindi inaasahang paraan, ang mga negosyo ay magiging matagumpay, ang mga pintuan ay magbubukas, at ang yaman ay magiging patuloy sa iyong buhay. Ako ang Diyos ng pagpaparami, at kung saan may kaunti, magkakaroon ng marami. Lahat ng mga kadena ng kahirapan at lahat ng espiritu ng kakulangan na nagtatangkang hadlangan ang iyong kasaganaan ay mababasag sa kapangyarihan ng aking pangalan. Ako ang Panginoon na nagwawasak ng mga sumpa at nagbabalik loob ng mga kapalaran. Ngayon, idinedeklara ko, ang iyong bahay ay mapupuno, ang iyong mesa ay magiging sagana, at ang iyong mga kamay ay magkakaroon ng sapat upang magbigay at tumanggap. Hindi lamang ikaw magkakaroon ng iyong mga pangangailangan, kundi ikaw ay magiging daluyan ng pagpapala sa buhay ng iba dahil ang aking kasaganaan ay tatawid sa iyo. Maniwala ka dahil ako ay tapat sa aking salita. Ang pera ay hindi isang layunin.
kundi isang paraan kung paano ko pinagpapala ang mga nagtitiwala sa akin. Bibigyan kita ng karunungan upang pamahalaan ang iyong mga ari-arian, ng karunungan upang makagawa ng tamang mga desisyon, at isang pusong bukas upang magbahagi. Ang lahat ng iyong hahawakan ay magiging matagumpay, ang iyong mga proyekto ay magtatagumpay, at ang mga gawain ng iyong mga kamay ay gagantimpalaan. Ako ang Diyos na nagpapayaman ng walang kasamang paghihirap. Magtataguyod ka at magtiwala, dahil malalaking bagay ang aking inihanda para sa iyo. Ang panahon ng kakulangan ay lumipas na, at ngayon ay pumasok sa iyong buhay ang isang bagong panahon ng katatagan, paglago at kasaganaan. Hindi magkukulang ang pera, ang provision ay patuloy, at ang aking kabutihan ay magpapakita sa bawat detalye ng iyong araw. Ako ang Panginoon, ang iyong tagapagbigay, at walang bagay na kakailanganin mo. Maghanda ka na para sa isang himalang pinansyal. Ang panalanging ito ay magbubukas ng kasaganaan na nakalaan ng Diyos para sa iyo. Pinapakita ko sa iyo ang mga landas ng kasaganaan at walang makakapigil sa mga bagay na itinakda ko para sa iyo. Kahit na mukhang mahirap ang sitwasyon, kahit na sinasabi ng mundo na walang solusyon, ako ang Diyos na nagtatagpo ng mga imposible at ginagawang mga himala. Kung saan may mga nakasaradong pintuan, binubuksan ko ang mga daan. Kung saan may kakulangan, nagdadala ako ng kasaganaan. Hindi mo kailangang matakot sa hinaharap dahil ako ang nangunguna sa lahat ng bagay, naghahanda ng mga oportunidad, nag-uugnay sa iyo sa mga tamang tao at nagdadala ng paglago sa iyong buhay. Pinapalago ko ang bawat pagsusumikap mo. Ginagawa kong malaki ang maliit at ang mga bagay na mukhang kulang ay nagiging higit pa sa sapat. Magtiwala ka sa aking araw-araw na provision at huwag mag-alala sa bukas. Kung paano ko pinakain ang aking bayan sa disyerto, kung paano ko ginawa na hindi mauubos ang langis ng byuda, aalagaan kita. Ang iyong kabuhayan ay hindi nagmumula sa pagkakataon ni nakasalalay sa mga kalagayan ng tao, kundi sa aking salita na hindi nagkukulang. Ang pera ay darating sa iyo sa mga hindi inaasahang paraan sa pamamagitan ng mga pintuang ako mismo ang magbubukas. Ang iyong trabaho ay magbubunga. Ang iyong mga pamumuhunan ay magdudulot ng magandang resulta.
At makikita mo ang pagkakaiba sa pagitan ng pagtitiwala sa akin at pagiging umaasa lamang sa lakas ng iyong mga kamay. Naglalagay ako ng pagkamalikhain sa iyong isipan, estratehiya sa iyong mga plano at karunungan sa iyong mga desisyon. Kapag ikaw ay naglakad patungo sa aking direksyon, ang kasaganaan ay magiging isang salamin ng aking kabutihan sa iyong buhay. Idinedeklara ko na ang iyong aanihin ay malaki dahil ang lahat ng iyong itatanim na may pananampalataya, aanihin mo ng may kagalakan. Walang gawain ng kalaban ang makakapagwasak sa mga bagay na inihanda ko para sa iyo. Lahat ng espiritu ng pagkaantala, lahat ng kakulangan at lahat ng mga gawain laban sa iyong kasaganaan ay tinanggal sa kapangyarihan ng aking pangalan. Ang panahon ng pinansyal na pakikibaka ay nagtatapos at ang panahon ng kasaganaan ay magsisimula. Makikita mo sa iyong sariling mga mata ang aking providensya na kumikilos sa bawat detalye. Huwag hayaang ang takot o duda ay magnakaw ng iyong pananampalataya. Ako ang Diyos na nagbibigay ng galang sa mga nagtitiwala sa akin. Hindi ka mahihiya, hindi ka na mamumuhay sa kakulangan o utang dahil ang aking pagpapala ay nakatambad sa iyong bahay. Manampalataya ka dahil ako ay tapat at makatarungan upang tuparin ang lahat ng aking ipinangako. Pera, mga yaman, mga oportunidad at mga pintuang bubukas ay magiging bahagi ng iyong landas at ang aking pangalan ay maluluwalhati sa iyong kasaganaan. Ako ay kasama mo at lahat ng iyong gagawin ay magtatagumpay. Dumating na ang iyong panahon ng paglago, ang iyong buhay pinansyal ay magbabago at makikita mo na ako ang Diyos na nag-aalaga ng walang sukat. Maglakad ka na may katiyakan na wala kang kakulangan dahil ako ang Panginoon ang iyong tagapagbigay at hindi kita iiwan. Handa ka na bang baguhin ang iyong buhay pinansyal? Ang panalanging ito ay magbubukas ng mga pintuan ng kasaganaan para sa iyo. Itinakda ko na para sa iyo ang isang pagpapala ng kasaganaan at walang anumang puwersang laban sa iyo ang makakapigil sa mga bagay na inihanda ko. Ang iyong isipan ay bagong hahubog, ang iyong mga pananaw ay magiging alinsunod sa aking kalooban at ang iyong puso ay mapupuno ng tiwala. Bibigyan kita ng karunungan upang paramihin ang iyong mga yaman, ng discernment upang gumawa ng matalinong desisyon, at ng tapang upang magsimula ng mga bagong proyekto.
Ang mga bagay na akala mo'y hadlang ay magsisimulang dumaloy dahil ako ang Diyos na nagbubukas ng mga daan sa disyerto at nagdadala ng mga ilog sa mga tuyong lupa. Makikita mo ang mga oportunidad kung saan ang iba ay nakakakita lang ng mga paghihirap at ang aking kamay ay maggagabay sa iyo upang ang bawat hakbang ay maging matatag at tiyak. Idinedeklara ko sa iyong buhay ang isang bagong panahon ng tagumpay. Ang panahon ng kakulangan ay natapos na at magsisimula ngayon ang isang panahon ng kasaganaan. Gagawin ko na ang mga pagpapala ay darating sa iyo sa isang supernatural na paraan. Makikita mong umuunlad ang mga negosyo, magbubukas ang mga hindi inaasahang pintuan at ang mga yaman ay darating mula sa mga pinagmumulan na hindi mo inaasahan. Magpapadala ako ng mga tao upang tumulong sa iyo, magpapadala ng mga kliyente sa iyong negosyo at ilalagay sa iyong landas ang mga taong magpapala sa iyo. Hindi ka na kailangang umasa sa swerte, kundi sa aking biyaya, sapagkat ako ang nagbibigay ng kakayahan upang magtaguyod ng yaman. Ang iyong tahanan ay magiging isang lugar ng paglalaan, kung saan hindi mawawala ang anumang bagay, sapagkat ako ang Panginoon, ang iyong tagapagtustos. Ang bawat proyekto na iyong sisimulan ay magkakaroon ng aking pabor. Gagawin ko na magtagumpay ang mga gawain ng iyong mga kamay at ang iyong mga binhi ay magbubunga sa matabang lupa. Ang pera ay hindi na magiging pabigat o alalahanin dahil matututo kang magtiwala sa aking provisyon. Bibigyan kita ng mga bagong estratehiya, mga bagong ideya, at mga bagong koneksyon na magdadala ng pinansyal na paglago. Hindi ka na mamumuhay sa mga paghihirap o kakulangan, kundi sa kasaganaan. Ang iyong aanihin ay magiging malaki dahil ako ang nag-aalaga sa iyo. Ang mga bagay na noon ay tila imposible ay magiging isang realidad sa iyong mga mata, sapagkat ako ang Diyos na nagbabago ng mga sitwasyon at nagdadala ng paglago kung saan wala. Inaalis ko sa iyong buhay ang lahat ng espiritu ng kahirapan, lahat ng limitadong pag-iisip at lahat ng takot na wala kang sapat. Ako ang Diyos ng kasaganaan at ang aking salita ay matutupad sa iyo. Ang iyong mga pamumuhunan ay magiging matagumpay, ang iyong mga negosyo ay lalaki at ang iyong mga kita ay magdodoble.
Ibinibigay ko sa iyong mga kamay ang mga yaman na gagamitin mo para sa iyong kaligayahan, para sa iyong pamilya, at para matulungan ang mga nangangailangan. Ikaw ay magiging daluyan ng mga pagpapala at mas marami kang ibibigay, mas marami ko itong paramihin. Ang pera ay hindi mawawala sapagkat ang aking provision ay hindi nagkukulang. Mula ngayon, makikita mo ang pagkakaiba sa pagtitiwala sa akin at sa pagiging umaasa lamang sa sariling lakas. Ako ang Diyos na naggagantimpala sa pananampalataya, at ang mga nagtitiwala sa akin ay hindi mapapahiya. Makikita mo ang aking provision sa bawat detalye. Makikita mo ang aking kamay na kumikilos sa bawat aspeto ng iyong buhay pinansyal. Kahit sa mga mahihirap na panahon, ako ay naroroon sa iyong tabi, ipinapakita na ang aking katapatan ay walang hanggan. Magkakaroon ka ng kapayapaan, seguridad at kasaganaan sa lahat ng aspeto, sapagkat ang layunin ko para sa iyo ay isang buhay na puno ng kasiyahan. At ganito ang sabi ng Panginoon, pinili kita upang mamuhay sa kasaganaan, upang maglakad ng taas ang ulo, at upang ipahayag sa buong mundo ang aking katapatan. Walang makakapigil sa aking gawain at ang aking pangako ay matutupad. Ako ang Panginoon na magbibigay sa iyo at ang iyong kasaganaan ay magiging isang salamin ng aking kabutihan. Magtiwala ka sapagkat ang pera ay hindi na magiging alalahanin, kundi isang kasangkapan upang tuparin ang iyong mga pangarap at ang layunin na mayroon ako para sa iyo. Ang panahon ng pakikibaka laban sa kakulangan ay natapos na at magsisimula ngayon ang isang bagong panahon ng kasaganaan. Inuutos ko na ang bawat pintuan na nakasara ay magbubukas sa iyong harapan. Ang mga bagay na tila hindi maaabot, ang mga bagay na iniisip mong hindi para sa iyo, ngayon ay magiging bukas. Makikita mong dumarating ang mga oportunidad mula sa bawat direksyon at bibigyan kita ng karunungan upang kunin ang mga ito at gawing hindi matitinag na pinagmumulan ng kasaganaan. Wala ni isa mang yaman ang masasayang, wala ni isa mang ideya ang mawawala, sapagkat binibigyan kita ng kakayahan upang pamahalaan ng mahusay ang lahat ng inilalagay ko sa iyong mga kamay. Ako ang Panginoon na nagtuturo kung paano magtagumpay at ako mismo ang maggagabay sa iyo patungo sa isang buhay na pinansyal na matatag, sagana at puno ng kapayapaan. Idinedeklara ko na hindi ka na magiging alipin ng mga utang. Pinutol ko ang bawat tanikala na nag-uugnay sa iyo sa kakulangan, sa pagsasalig at sa takot sa kinabukasan. Mabubuhay ka ng may kapayapaan, alam mong ako ang iyong tagapagbigay, ako ang nag-aalaga ng bawat detalye at walang bagay ang mawawala sa iyong mesa. Ang iyong pangalan ay pararangalan, ang iyong buhay ay tatampukan ng balanseng pamamahala at talinong pinansyal. Magkakaroon ka ng kakayahan upang tuparin ang iyong mga pangarap ng walang alalahanin, sapagkat ako ang Diyos na nagbibigay higit pa sa inaasahan at naisip. Wala nang utang o problema sa pera ang magkakaroon ng kapangyarihan sa iyo, sapagkat inilabas ko na ang iyong tagumpay. Ang pera ay patuloy na dadaloy sa iyo ng tama at makatarungan. Ang pawis ng iyong mukha ay hindi magiging walang kabuluhan at pagpapalain ko ang bunga ng iyong mga gawa. Makikilala ka dahil sa iyong pagsusumikap. Ikaw ay bibigyan ng gantimpala dahil sa iyong talento at makikita mong magiging matagumpay ang bawat proyekto. Makikita ng mga tao ang ginagawa ko sa iyong buhay at luwalhatiin ang aking pangalan. Ikaw ay magiging buhay na patotoo na ako ang Diyos na nagbabago ng kwento, nagbabago ng kalagayan at nagbubuhos ng mga biyaya sa walang sukat na para sa mga nagtitiwala sa akin. Ang iyong puso ay hindi na mangangamba sa mga pinansyal na paghihirap. Bibigyan kita ng kapayapaan upang magpahinga sa katiyakan na ang lahat ay nasa aking mga kamay. Matututo kang pamahalaan ang iyong mga kita ng may karunungan, mamuhunan sa mga tamang bagay, at hindi sayangin ang mga yaman na ipinagkatiwala ko sa iyo. Bibigyan kita ng pangitain para sa hinaharap, isang mindset ng kasaganaan at mga hakbang na maghahatid sa iyo ng matatag na paglago. Ang lahat ng iyong hahawakan ay magtatagumpay dahil ako ay kasama mo at ang aking biyaya ay sumasa iyo. Makikita mong dumadating ang pera ng madali at walang hirap. Ako ang magbubukas ng mga pintuan sa trabaho, negosyo, pamumuhunan at bawat landas na tatahakin mo. Ilalagay ko sa iyong puso ang kabutihang loob upang matulungan ang mga nangangailangan at kung mas marami kang ibibigay, mas marami ko itong pagpapalain. Hindi ka na muling matatakot na hindi magkakaroon ng sapat sapagkat ako ang Diyos na nag-aalaga sa iyo. Gaya ng pag-aalaga ko sa mga ibon at pagpapaputi ng mga liryo sa mga parang, inaalagaan ko ang bawat detalye ng iyong buhay pinansyal. At sinasabi ko sa iyo, magsaya ka na sapagkat dumating na ang iyong pagbabago. Ang panahon ng kakulangan ay natapos na at isang bagong realidad ang nagsisimula ngayon. Ako ang Panginoon ng iyong buhay, ako ang iyong tapat na tagapagbigay, at ang aking salita ay hindi kailanman mabibigo. Ang kasaganaan ay sasamahan ka, ang pagpapala ay magiging bahagi ng iyong araw-araw, at ang pera ay palaging naroroon sa iyong buhay. Mabubuhay ka upang magsaksi sa aking mga pangako at makikita mong ako ang Diyos na tapat sa aking mga salita. Ngayon sa aking harapan, makikita mo ang isang bagong panahon. Ang mga bagay na tila imposible ay magiging totoo sapagkat walang hangganan sa kung ano ang maaari kong gawin para sa iyo. Ang iyong mga pangarap na itinagong nasa iyong puso ay magsisimulang magkaanyo sa iyong mga mata. Makikita mong lumalago ang iyong negosyo, tumatatag ang iyong pinansya, at ang iyong mga paghihirap ay magiging tagumpay. Binabasag ko ang mga tanikala ng kakulangan at binubuksan ang mga pintuan ng kasaganaan para sa iyo. Walang makakapigil sa mga bagay na ipinahayag ko na tungkol sa iyong buhay. Ako ang Panginoon, ang iyong kanlungan at kalakasan, at sa akin makikita mo ang seguridad upang magtagumpay. Hindi ka na magiging alipin ng mga kalagayan, kundi nasa isang lugar ng ganap na tiwala. Wala nang krisis, wala nang sitwasyon sa iyong paligid, sapagkat ang nagtitiwala sa akin ay hindi matitinag. Ang inihanda ko para sa iyo ay mas dakila kaysa sa anumang alok ng mundo. Ang iyong trabaho ay pagpapalain, ang iyong pinansya ay pagmumultiply, at ang iyong kabuhayan ay magiging tuloy-tuloy. Ang iyong isipan ay magiging isang pinagmumulan ng pagkamalikhain. Mga bagong ideya ang sisibol araw-araw at magiging tanyag ka sa lahat ng iyong gagawin. Bibigyan kita ng kakayahan na makita ang higit pa sa mga paghihirap at gawing oportunidad ang mga pagsubok. Ang mga bagay na para sa iba ay hadlang, para sa iyo ay magiging tulay para sa mga bagong tagumpay. Ang bawat hakbang na gagawin mo ay magiging matatag na hakbang patungo sa kasaganaan dahil ikaw ay ginagabayan ng aking kamay. Inilalagay ko sa iyong harapan ang isang maliwanag na hinaharap, isang buhay na puno ng kasaganaan at mga biyaya. At tinatawag kita upang ipamuhay ang buhay na sagana na inihanda ko para sa iyo. Huwag nang mag-alala pa tungkol sa bukas, kundi magtamasa sa kasalukuyan ng may tiwala at kasiyahan. Ang kayamanang kailangan mo, maging pinansyal o emosyonal, ay ipinagkakaloob na ngayon. Ako ang Panginoon na magbibigay ng lahat ng iyong pangangailangan at ang aking kapayapaan ay magiging iyong kasama sa bawat desisyon na gagawin mo. Kapag ikaw ay naka-align sa aking kalooban, makikita mong ang mga biyaya ay susunod sa iyo nang hindi ka panipaniwala, at ang pera ay magiging isa lamang sa mga bagay na inihanda ko para sa iyo. Ang bawat aspeto ng iyong buhay ay mababago at ang iyong tiwala sa akin ay bibigyan ng gantimpala.
Ikaw ay magiging buhay na patotoo ng aking katapatan. Ang mga biyaya ay magiging kasing dami na hindi lang para sa iyo, kundi upang magpala ng iba, upang tulungan ang mga tao sa iyong paligid. Ginagawa kong magtagumpay ka upang maging biyaya ka sa kamay ng iba. Ang iyong buhay ay magiging isang pagsasalamin ng aking pagmamahal at aking kabutihang loob. Nagtapos na ang panahon ng kakulangan. Dumating na ang panahon ng kasaganaan at makikita mo ito sa bawat aspeto ng iyong buhay. At tandaan, anak ko, na ang kasaganaan na ipinagkakaloob ko sa iyo ay hindi lamang para sa iyong kabutihan, kundi upang luwalhatiin ang aking pangalan. Sa iyong pagtagumpay, magiging saksi ka sa aking kabutihan at makikita ng iba ang aking makapangyarihang kamay sa iyong buhay, kaya't maghanda ka sapagkat ang pinakamahusay ay darating at nagsimula na ang iyong paglalakbay patungo sa kasaganaan. Ngayon pumasok ka na sa isang bagong dimensyon ng pananampalataya at kasaganaan. Ang iyong puso ay patuloy na aalalahanin na walang hangganan sa mga bagay na maaari kong gawin sa iyong buhay. Ako ang Diyos na nagbukas ng dagat para sa aking bayan at ngayon ay binubuksan ko para sa iyo ang isang ligtas na daan patungo sa kasaganaan. Ang mga yaman na iyong hinahanap ay hindi lamang material, kundi pati na rin espiritual, emosyonal at pampamilya. Ako ang nagbabalik loob ng iyong buhay at ang pera na darating sa iyo ay magiging isang salamin ng aking kabutihan at kasaganaan. Makikita mong magbubukas ang mga pinto na dati nakasarado. Makikita mong dumadaloy ang mga pinansya ng hindi inaasahan at milagrosong paraan. Wala nang magiging imposible para sa iyo sapagkat ikaw ay naglalakad sa aking tabi. Ako ay magiging kasama mo sa bawat bagong pagsisimula, gagabayan ng iyong mga hakbang ng karunungan at kasaganaan. Ang mga bagay na dati malayo at hindi maaabot ay magiging realidad na, at ikaw ay magiging buhay na patotoo na kapag ang isang tao ay nagtitiwala sa akin, ang mga pinto ay magbubukas, ang mga pagsubok ay magiging tagumpay, at ang kasaganaan ay magiging isang patuloy na daloy. Alam ko ang nais ng iyong puso at ibubuhos ko sa iyo ang isang sobrenatural na pabor. Kung saan may pangangailangan, nandoon ang aking mapagkalingang kamay.
Kung saan may laban, ang aking lakas ang magiging sa iyo. Kapag ang duda ay subukang pumasok sa iyong isipan, aalalahanin kita na ikaw ay higit pa sa magtatagumpay kay Kristo. Ang iyong buhay pinansyal ay magiging isang biyaya sa mga tao sa iyong paligid at ikaw ay magiging kanal ng aking kasaganaan. Bawat hakbang na iyong gagawin, bawat desisyon na iyong tatahakin ay susuportahan ng aking biyaya. Wala nang lugar para sa pagkatalo sapagkat ang aking ginagawa ay perpekto. Makikita mong magaganap ang mga pambihirang pagbabago. Ang mga hangin ng kasaganaan ay magsisimulang humaplos sa iyong direksyon. Gagawin kong magtagumpay ka sa bawat pagsisimula, maging sa trabaho, sariling negosyo o mga bagong proyekto. Ang pera ay dadaloy sa iyo ng madali at ang iyong buhay ay magiging puno ng kasaganaan, wala ng kakulangan, wala ng kakapusan. Ang kayamanan ay magiging isang kasangkapan para sa katuparan ng aking layunin sa iyong buhay at ikaw ay pagpapalain upang magpala ng iba. Alam ko na nakikita mo na ang mga palatandaan ng pagbabagong ito. Ang mga nagsimula bilang isang pag-asa, ngayon ay magiging iyong realidad. Maghanda kang masaksihan ang mga kababalaghan na malapit ko nang gawin sa iyong buhay. Huwag mag-alinlangan sapagkat makikita mong ang pinakamahusay ay darating. Ako ang Diyos ng kasaganaan at ang aking pangako sa iyo ay isang buhay na puno ng kasaganaan, kayamanan at mga biyaya. Patuloy na magtiwala sa akin sapagkat makikita ng iyong mga mata ang katuparan ng lahat ng aking sinabi tungkol sa iyong buhay. Kapag tiningnan mo ang nakaraan, mapapansin mong bawat hakbang ay pinangunahan ng aking kamay at ikaw ay magpapasalamat sa bawat sandaling naranasan. Mararanasan mo ang aking provisyon sa mga paraan na hindi mo inaasahan. Ito ang panahon ng iyong kasaganaan, ang panahon upang masaksihan ang mga milagro sa pinansyal, ang panahon upang mabuhay sa kasaganaan na inihanda ko para sa iyo. Kung tinanggap mo ang panalanging ito at naramdaman sa iyong puso ang katiyakan na malapit ng maganap ang pagbabago sa iyong buhay, nais kong humiling ng isang simpleng bagay. Ibahagi ang biyayang ito sa ibang tao na nangangailangan din ng kasaganaan at kasaganaan. Ipamalas ang salita at hayaan mong maranasan din ng iba ang kapangyarihan ng panalangin at pagtitiwala sa Diyos. Higit pa rito, kung naniniwala kang tinamaan ka ng panalangin na ito, mag-subscribe sa channel at i-activate ang notifications upang hindi mo na ma-miss ang isang makapangyarihang mensahe katulad nito.
Tandaan, sa pagtulong sa iba upang kumonekta sa panalangin at pagbabago, ikaw din ay nag-aambag ng mga biyaya para sa iyong sariling buhay. Naniniwala ako na malapit ka nang magsimula ng bagong panahon ng kasaganaan. Kaya anong hinihintay mo pa? Tara, sabay tayong maglakbay sa landas ng pagbabago at mga biyaya.